Yan yan!
Gusto ko din ganyan.
Hi! Hi guys! For today's vlog, magmi-mini vlog muna tayo. Magluluto tayo ng sinigang na bangus. Ayan. Magluluto natin si Cobra Prince ng sinigang na bangus. Kasi medyo masama pakiramdam niya. Kailangan niya may sabaw. Pakulo lang ako ng tubig. Magagayat pala muna ako ng sibuyas. Oh, wala akong mapatungan. Yan. Ganito rin ba kayo magluto? Nagpapakulo muna ako ng tubig. Kasi pag nilagay ko agad yung isda, baka madurog. Magmamike muna ako. Kasi hindi ko alam kung na-charge ko to. Okay na to. Pauwi na siya ngayon, galing siyang rescue. Medyo masama daw yung pakiramdam. Sasabay ko tong sibuyas sa pagpapakulo ng bangus. Gawa ng lansa niya. Sinasalin ko na ang bangus. Nilalagay pala. Parang same din lang pala yun. Nilalagay, sinasalin, ayan. Pole, nahinawa mo na tong gulay? Wala, hiwain ko na. Guys, maghihiwa tayo ng ano, okra. Sitaw. Parang naririnig ko si Papa. Ay, hindi pala. Kaya silipin niyo si Yan Yan. Tuwan-tuwa siya dito. Yan Yan! Bakit? Ayan o. Yan Yan. Hi, Yan Yan. Yan Yan. Yan Yan. Yan Yan. Yan Yan. Ay, may dumating tayo ditong kasama.
Sino ba?
Ang ganda-ganda mo naman. Yan Yan. Shh. Peekaboo. Ala, akala niya daddy niya, hindi si daddy. Okay, back to cooking na tayo. Jason, mamaya yung ano mo, module mo ha. Wait lang. Tapusin ko lang ito niluluto. Babalatan na natin. Sel na. <laughs> Baliktad. Sino naglagay nito? Nawalan sa bayan?
Hiwain na natin siya ng medyo maninipis lang ng konti. Kanina pa paulan-ulan na. Lagyan natin ng asin. Ayan, magpipitas na tayo ng kangkong. Ayan guys, kapag kuha tayo ng ano, sinigang mix. Lagay na natin ang labanos, okra at sitaw.
Life is a winding road, no telling where it goes.
Lagyan ko ng konting paminta.
Driving through days and nights,
Pakuluin lang natin ng konti. Tapos lalagay na natin yung sinigang.
won't stop for traffic light. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs.
Lagay natin ang sinigang mix.
You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down.
Lagyan ko pa ng kalahati pa na sinigang mix. Lagyan pa natin ng kalahati kasi gusto nun maasim eh.
Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly.
Yan guys, intayin muna natin. Pakuluan muna natin siya ng 5 minutes.
Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground.
Okay.
And I really wanna know, really wanna know
Saka natin ilalagay itong ano,
if I will ever figure out where the road goes.
kangkong.
Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high.
Habang inaantay natin na medyo maluto yung kangkong, imis muna tayo.
Even if the sky is falling.
Ito tatapon ko na, oh. Sira na. Favorite ko pa naman to kasi, ayan oh, plastic kasi siya. Mas madali siya makapeel. Wait lang, yan yan. Ayan, nalaglag ang kangkong. Hi ka muna. Asan na yun? Yan yan.
Hi po!
Hi. Hi, yan yan. Laging habol. Ha? Habol ka ba?
Tawag mo na, tawag. O, ikaw naman mag-vlog. Hawakan mo siya. Hawakan mo. <laughs>
Hindi, madumi ang kamay ko. Wait lang, yan yan. Naimisin ko lang to. Wait lang, yan yan. Inaon lang natin tong sili. Salin ko na. Ilalagay pala, <laughs> sorry. Nabubulol ako. Yan. Vlog ako. Hi ka sa vlog ko.
Hello guys, kauwi lang namin.
Lagnat ka? <laughs> Wala.
Alas 7 na. Buti na lang, naamoy ko yung niluluto niya. Ginanahan ako kumain. Tsaka naligo siya kahapon.
<laughs> Wala tawa ni Perly.
Oo, may ikot-ikot pala yun doon, ano?
Hi ka sa vlog ko, Kuya Paul.
Ay, yan. Yan, wala ko. Aray, susi.
Ingat. Nakakain sa ulam.
Ha? Ako yung kain namin ng kalabaw.
Kalabaw!
Ay, baka.
<laughs> Takpan muna natin. Wait lang tayo ng ano, ilang minuto bago kunin ulit natin. Yan yan!
Eh, gusto ko din ganyan.
Hi!
Bigat mo eh. Sabi dito. Bilis, bilis, bilis!
<laughs> Ayaw niya.
Ah, ganyan ah. Yeah!
Yan niya. <laughs> Si ate muna daw.
Ayan.
Ayan, pagod pa yan sa rescue niya.
Wow, one hands ah.
Si Yan Yan. Nag-aabang pa rin si Yan Yan.
Yan.
Yan Yan. Shh! Yan Yan. Yan Yan. Tatawa naman ko sa daddy niya. Shh! Ah. Ting, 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 ting.
Yes ako, bibis.
Bihis na si daddy. Yan guys, okay na to.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.
Oo, kumuha ka ng ulam. Bakit mo?
Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we crash,
Babsi ka ng babsi, ha?
Lola, bang
get up and start from the ground.
Ha? Ah, akala ko babsi. Wow, ang sarap na yan.
I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high.
Anong oras na? Pearly, halika, kain tayo.
Even if the sky is falling down.
Ano yun?
Even if the sky is falling down.
Si Mami kalaro mo ah.
Anak, gabi na po. Halika, kakain na tayo.
Hindi sa taba ah.
Mas malaki yan sa'yo. Tingnan mo nga kung may taba yung sa'yo. Nandyan. Pearly, ano po ka na dito? Ayan guys, kakain tayo. Kasama natin si Pearly yan. Ba't naiyak? Smile ko sa video dali. Tara na. Bukas magpe-play ka dun sa playground.
Yan yan. May pasok dyan. Kamay mo.
Baka may kalulusin.
Wala po.
Saya nang gusto mo laruan.
Kaya ano masabi mo sa luto ko?
Sarap kumain sa bahay. Lutong ina.
Kain tayo guys.
Kain po.
Tingnan mo mahala, may tinik ha. Ka na muna tayo. Fish?
Life is a winding road, no telling where it goes.
Kapag madami taba, no? Ang bango.
Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high.
Natawa siya niyan.
Even if the sky is falling down.
Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes
Ayan guys, tapos na kami kumain. Hindi ko na videoan kasi umiyak si Yan Yan. Hi, Yan Yan.
and I really wanna know, really wanna know.
Ay, tulog ka na? Parang <laughs> gising ka lang eh. Ayan guys, masama ang pakiramdam niya. Ano masasabi mo sa luto ko?
Ang sarap.
Naubos mo.
Lasang
Ha? <laughs> Lasang.
may pagmamahal.
<laughs> Hindi mo nakikiano si Yan Yan, oh. Hi, Yan Yan. Masama ang pakiramdam mo?
<clears throat> Good night, guys.
Good night na lang. <laughs> Tumisilip siya. Good night na, guys.
Night, guys. Guys, good night.
Kawawa naman to nilalagnat. May lagnat ka?
Sinat.
Halika, anak. Ano masasabi mo sa luto ni Mami? Halika.
Masarap.
Ayan yan. Ate Pearly, ano masasabi mo sa luto ni Mami?
Masarap.
Masarap?
Sobra.
Wow, thank you. O, bye-bye ka na.
Bye-bye.
Nag-iyak na si Yan Yan.
Nagluto-luto at ako.
Bye!